Ay guys, mga update nyo kami guys, makadto sa kalubihan kay manguha sang butong. Ipakita ang ipakita ang video. Ano nila?
Alis tayo kayo. Binakla kayo. Ano?
Ano to?
Ipakita na lang.
Ipakita ang kalubihan.
Dito kami makadto. Uh, sa kalubihan ni Bibot. Kita mo na to kuno butong. Bong, ari na kami sa balay na Boy Boy. Gusto niya itorta kamo sa ila balay. First, ang terrace. Oh, terrace. And pa ila balay kay wala niya gatulong amo to yan grabe at tulog na tana to. <laughs> Eh sige, pa na ni Boy Boy ang silingit. Then may sako na ako nga dala kay amo ni sudlan sang tawo. Tawo nga manugtunto, Charis. Let's go! Mga wata, lube, mga watan, lube ni Bibot.
Di ba na guys, kadala ko guys.
Abaw guys, linte kanya guys. Ay, abaw, tanawan niyo ang bayabas kay natumbag isang bagyong. Upong, oh. Gaylay. Yes, hindi matibay. May pa si Kikay matibay ba? Sa subong nagbalik si Boy Boy sa ila balay kay makuha sa binangon. Wala kami karon ng bukas. Then ang amin, ang amin ba? Ang amin. Ang amon nga silingit, oh. May silingit gid sila dire ba? Kung amo permi gid sila gapanguha di sa lubi ng sa lubi sang papa ko. Sa kalubihan ni Bibot. Te. Kanami di sa ilang nga spot sa ila di nga balay, oh. Kay ara sa kilid sang suba. Oh, di ba kanami lang sa palibutan sa madamo nga kahoy. Ay, oh.
Sino mga magpapang labas?
<laughs> Ayo boy, ayo boy. Boy, ha. <laughs> Sige. Damo na gid man bunga ang lubi ni Bibot di ba? First try. Masingit danay kami isa kabilog para i-try. Hindi mo mamalbalaan kung hindi mo pag-i-try, di ba la? Uh. Ay, pinatyong gid. Sa paningit.
Bakit hindi ko makita?
Uh. Siya taga-singit, ako taga-kaon lang taga-video-video. Kadamo di sang puno sang lubi, oh, sang lubi ni Bibot, damo gid man di bunga, oh, di putiks ah. Ato pag di putiks. Hindi ka magdayaw, mamuyayaw ka sang kadamuon ba? Sa mga taga-basa da, hapit-hapit lang kapag ko. <laughs> Nakuha ka mo ah. Libre kuha lang. Dali lang ko isa ka pungpong sa magagi ka mo sa balay. Uh, nabubudlayan na ang aking taga-singit. <laughs> Grabe kasi oh.
Ang kati-kati na lang.
Aakyatin mo na lang kasi dapat.
Masakit kasi yung paa ko.
Masakit na yung kanyang ano.
Yung
Ah, di ba?
Eh. Joke ba ni ano? Subay.
So, kanya nang sinapa ang aming niyog. I-try niya kukunin ang gamit ang kanyang daliri. Ay, kamay pala. Oh, guys. Guys. Siya kita na nabubudlayan. Oh, katama, oh. Oh, di ba? Dahil nahihirapan siya, ating siyang bubuligan. Bubuligan natin siya sa pagkuha ng lubi. Oh, di ba?
Anong klaseng bulig?
Bulig ka, awe. Ah, di ba bulig lang ko lang tawa, lang tawa lang nabulig ko. Dako man na. Lumabali ng gabi niya.
Kaya na
Ah, one point.
So, itatry muna natin kung butong na. <laughs> Kung pure na siya na ano.
Walang butong dito.
Hala! Oh my God, may nakita ako guys. So, kailangan natin itong pitasin mamaya pag uwi. Oh my God! She's a small but terrible. Oh, may rambutan pa pala dyan, oh. Sa gagi lang di sa kamay sa namon pa, ayaw lang di ah. Kaya daw, ginakuha niyo man lang di nga wala siya. Unlimited rambutan. Sa subong, itry na na, itry na namin bubuksan ang lulubi. Ah. Ano ba sa tingin niyo? Oh, manipis pa, oh. Siyempre ako dapat una mainom sila. Mm, dato buti man. Dalubi kita ya. Abi, liwat pa dahil di ko madami na.
Kulang na wala isa.
Mm, namit man, magaling man natin, anong man ni Bibot. <laughs> Ay, basta si Bibot na magtanong, grabe kita ya, matamis. Ano pa mga tinaga man? Mga tinaga ni Papa, limtan ko na. May lasbot pa sa kangko. <laughs> Ay, lastig.
Ang tukod mo ba dai?
Ay, bata. Beda sa papa, magdala ko sara.
Eh, isa na lang.
Nipis pa, boy.
Ano sabi niya ko ko? Ano mga sa ano? Ang tikman niya.
Kutsara. Kaya wala kami kutsara na dala. Oh, manipis pang iya unod. So, hindi pa siya pwede mo nga buko salad. Hmm. Pwede na saya sa baba ni Kikay. Itong palak-palak bakla, ko ang rambutan, no? Hmm? Dapat din na siya sa makita. So, no. Kasi aming titikman kung matamis ba ito.
Wow!
Pwede na. Okay na to. Mm, abi, tinawan ko anong gawin sini.
Pati ko lang ko.
Mm, rambutan, di ba? Nagkuha naman si Boy Boy sa isang puno. Pa, biskan gagmay pa. Hmm, iya, testingan na. Kung hindi, takuan at gagmayan. Tapos pututan pa. Putot manabi bata ni Bibot mo.
Tara, dumi ulit. Padala siya ng kain.
Ay, buto ay. Ay, di man.
<laughs> Try, matamis ang ano. Hindi ba?
Oo, may unod pa ni siya. Damol pang unod niya. Karon lang natawa. Siyempre, hindi pa makita. Hmm, daw cook. Ito lang dami. Ano ba? Doon tama ko mag-ininom siya. Ano ka?
Araw. <laughs>
Hindi ko lang. Kaya aking ipapakita din sa mga guys. <laughs> Ah, medyo damol pa siya. O, pwede na na siya. Himuon niya buko salad. Mm.
Walang lasa.
Like what the hell? Diba no? Like, mas namin hindi good.
Ang unag lang siya lang. Wala ka talaga nakasunod lang para dali lang tamaan.
Hindi, kaya makalain na sa gani. Siyempre, mag... O, di ba pa kami kuwas? Hindi pa naman wala pang man.
Saan ko natin?
So, bubuksan na ni Boy Boy. Ay, tuod! <laughs> Na-prank kami guys, oh. Damol sa ano, sa buling apart, pero sa ulo manipis. Pero, pwede na to.
Pwede na rin.
<laughs> Okay na to. Okay ka na na ba yun? Oh, tuwa tayo. Ako sa isang. Ako sa pwede na ako sa. Hmm. Dapat next week na lang eh.
O sa subong, mahali naman kami liwat sa isa ka puno.
Miming, follow me.
Ano yung naagyan namin? Naagyan namin, bro, este.
Tapos, gagawin sa kamaisan. Hindi ba
Tag-as pa sa ako ng mais, oh. Oh, tapos niya.
Eh, ah, agyan, agyan na.
May kita akong dami, ginatagan ni mama ng vitamin sa bata ko.
Agyan, agyan na.
Oh, next. Next station namin. Ah, din, boy. Ah, mali pala ako. Ay, abaw! Grabe yung paghahapay, di, oh. Oh. Luak-luak na lang eh. Oh, ang dami. Oh, bawat puno may bunga na. Grabe, guys. Oo, next. Yung iba maliliit pa, oh. Ari, oh. Ha. Bali, galaya, gining pagtanong ni Papa diri sa kamaisan. Amo paging tawag sa nga kalubihan. Kay puro na lang lubi. Daw hindi na makita ang mga mais.
Dalawa na kayo nagtira.
Dalawa na lang. Bakit ilan ba yung kinuha mo kahapon, dong?
I love you.
Aba, tatlo, dong. Oh, grabe. Oh,
Thank you. Uy, ang dami ka naman.
oh are, puro green naman na siya.
Dili, di siya ho, dili.
Tapos, tapos yung, tapos na yellow, oh. Damo na di pala si Papa ng mga puno.
Dili siya.
Oh. Nagkalain-lain ng mga puno. Tanawa yung, tanawa yung iba. Bago pa lang ano. Oh, ano, grabe. Oh. Mas magligid.
Hindi ba ito?
Ah. Ato ang amon nga balay, oh. Para na si Bibot gatulog-tulog. Ako ni pakita ang mais ni Iba kung ano kadagko. Ay, grabe oh, ang tangkad, guys. Mm, grabe. Mga isang ruler. <laughs> Ang tanangan yun, grabe.
<laughs> Ning, alis, alis na nga dyan.
Ano ba to? Anong nangyayari dito? Dahil siguro natatakpan na siya ng mga niyog. Kaya hindi na siya lumalaki.
Ay, nako, napakakulit mo, Ming. Putulin ko lang yung ulo mo.
Ito, dagko ni saya, oh. Siguro, ina, siguro, amo na gid sa. Siguro gid. <laughs> Mistake. Huwag na sang matuod, guys, oh. Mm, damo na siya.
<laughs>
Ginaya lawag lang tayo sa bang tuod na gid. Namin ang pagkaano niyo. Pagkabutong, mm, di ba?
Huwag ka nang manakab dyan. <laughs>
<laughs> Kumakain rin pala yung miming ng niyog, oh. Oh, di ba? Kurin nyo kakaon man sang lubi. Ang gimpakwa ko liwat si Boy Boy isa, daralon ko kay Iba. May itry pa taliwat nga isa. Todo nabusog na kami sang try-try sa niyo. Atin ang bubuksan, guys.
Wala na sa buli. Ay, hindi siya kabalo, guys.
Oh. <laughs>
Ang bulaan, hindi kabalo, guys. Ikiwi, kiwi mo.
Kalma ka lang, Toots.
Kay,
Kasilaw sang adlaw.
ang silaw ng araw.
<laughs> Kita taliwat. Para duwa ang dalon ta kay Iba.
Try to find another.
Ito naman kami sa...
Muntik na ako madadag na.
<laughs> Masaylo naman kami liwat sa isa ka puno. Bom, damo gid bunga.
Wala ko sa'yo.
Duha halos tanan ka pamunga nating lubi ni Papa. Papa ko gali kay isa, Papa ko. Oh. Wala ko may Papa man kanom lubi, no. At, hindi na natin, hindi na. Bo, tanda kay Boy Boy kay pang ipatubsob niya ang binangon, no? Ang kanyang espada. Opo. Astig.
Wala naman siya.
Hindi na naman pagbuksan kay imnan man lang ang tubod.
Ay, wala eh.
Ato gali, oh, grabe, dami ng bunga. Grabe ka sensitive sa ako niya skin. Napilas, ang ba't hindi napilas base sa dahon ka mais. No? Ouch. Kagina pa, oh. Kagina pa siya, wala pa sa Japon kakuha, oh. Oh.
Lagi na pa ako dito. <laughs>
Eh, binakla na daan siya, binakla pang siringit yo. <laughs>
Ano yan?
Gataboy, taboy. Eh, san? San, o, pata sila makakuha da.
Son. Son, asin ko. Ay, siya naman din mabulos sa akon, guys, ah. Kaging kapo niya liog ko katanga. Siya naman mabulos. Di ba, ano, gitang mabulos sa akon niya.
Ubo, dumahulog yung isa ka pakla nga.
<laughs>
Papalayo ko kay
Tapos sige, ala. <laughs> Ala, butong. <laughs> Oh my God. Naubusa tanan. <laughs> Ala, dubusan kita na ni Manang, guys.
Opo, dumo. Sige na lang.
Ala, ala. Ala.
Paunta na lang eh. Duwa ta nahulog no?
Oh.
Sa subong ari kami liwat sa balay kay Boy Boy, nanawag na kami. Ara dala namon nga lubi para kay Bibing iba.
Ay, basta kadugay-dugay sa amon kagina, tatlo lang nadala namo.
<laughs> Eh puro lang testing na testing.
No. Nabusog na kami ka-testing, testing.
Paunta naman yung silingit kay maningit naman tarambutan. Mabalik ka na sa nakita natin nga rambutan nga gamay nga puno. Mabalik na kami didto kung sa diin. Charis. Wa kanugod sa bayabas so naghilay pero mabuhi pa na siya.
Lahir sir.
Hmm? Wala man sa nagabot ha. Hmm. Ari.
Ay, hindi naman siya nagabot. Ano mo? Mga lang.
<laughs> Ari siya, oh, gamay, gamay siya nga puno. May kapanago pa di gali. So, kailangan natin pitasin to. Baka maunahan pa tayo ng iba. O, ayan siya, oh, maliit na puno. Bali, dalawa pa na siya. Oh. Labot mo man gani.
Sinabi ba akong ko lang ko?
Kuhaan na lang tanan. Hindi lang daw yelo-yelo.
Wa na lang ko na talaga hindi lang
<laughs> Pagpadala mo pa ko sa siringit, boy.
Ay, wala ko yung
Pasi mapaksi. Wait lang. Makadto sa iya kaya itong siya buligan. <laughs> Buligan na naman tanaw eh. Tabi-tabi lang po. Dadaan yung maganda. Os. Okay. Para siya, oh.
Total kita sa ako ng pagtato.
Oh, asin taas. Ikaw. Napuno man ang bago nga dalaw. Mm. Mm. May mga bilin pa di, may mga bilin pa di ha. Sa mga taga-basa da. Mm. Tandaan ko na di ha. Magkuha ang magkuha di. Mm. Grabe na sa mga panahon. Mm. Biskan lapit-lapit na lang ang bubon, tagnan pa ng electric motor. Oh. Eh. Oh, di ba? Kaya hay buhay. Mapuli na kami. Kay daw tam lagi ka katulang kamo niya kalawasan. Mm. Iya, sinakubit-bit niya ako ni sa nang kabilog. Mm, tinamad kid. Kaya ay lang kumuha si Boy Boy pa. Hinay-hinay lang pa di sa subaw. Kay super dandlog di. Dala? Bao? Ang ilang nga bubon. Mapuli na kami. Eh, ginusto mo yan. Hindi ikaw magtuson. Panghagat siya magkuha pang panglubi kami. Grabe na din dyan, oh. Banglit na katama. Oh my God, grabe ko. Grabe, kalikot ang amon nga naagyan, oh. Kaya pangalot ko karon hindi naman ni hamak. Putiks gid. Dali na lang asta, akin nakapoy, nakamapuli na kami ni Boy Boy. Hmm. Pamatiin yung akong paginawa. Kaya daw hindi na magwanta.
Marami isang view. Eh, grabe, ang ganda. Tanan niyo na nakakita. Yung mga kalupaan nga na, oh. Mga kamaisan nga nakatalamnanan. Hindi na amon tanan, ah. Tanaw, layo, layo na si Boy Boy sa ako, no? Layo na agwat kamon nga duwa. Pinamili ko yung picture, picture. Grabe. Basa na ako sang bitbit ko nga. Bawa nga ako nga hinablos ari di. Ang inyong mga kabusing. Nag... Oo eh. Ano pigaw? Pigaw gaya, doon sugat na ko sa... Oh, puti, puti ka na sa akon ba? Huh? Huh? Nara, bitbita. Ay, sugat naman ko. Ila, tabot eh. Di ko matuog sa mo. Inga diri haw. Dapat diri ang dalan tapos buwas dito naman kamo. Bulos-bulos. Diri sa Papa Boy. Pero sa Papa Boy de. Tawag to. Hapon naman eh. Ano? Ay, mga bitbit, ay, basa ka na. Di sige niya.